Ito pala mga makakaliwang grupo ang nagpasimuno sa hindi pagkaintindihan ng mga Duterte at Marcos. Sinusulsulan nila ang Speaker of the House para pabagsakin ang mga Duterte. Pero bago tayo magpatuloy, mga boss, paki-subscribe man ako, paki-support naman sa aking channel. Maraming salamat.
Nito ni Teddy Casino, nila Carol Araullo, nila Raul Manuel. Ito pong nakasaad sa kanilang statement, portion lang ito. Ang mapait na sigalot sa pagitan ng mga pangkating Marcos at Duterte ay palapit ng palapit sa marahas na komprontasyon. Tuwang-tuwa sila, Brother Franco, na magkukumprontahan ang Duterte at Marcos at mga kaalyado nila. Hayagang pinupuna ng mga Duterte si Marcos. Oh, kita mo, Brother Franco, tuwang-tuwa sila na may sigalot at may pagpupunahan sa planong buhayin muli ang usapang pangkapayapaan. Which is, kaninong interes itong usapang pangkapayapaan na ito? Sa CPP, NPA, NDF ito. At hundreds of retired officers are questioning the wisdom of the President's order to talk to the CPP again without clear terms of reference for them to give up arms and terrorism and to dismantle and disband the NPA. Walang malinaw na ganong pag-uusap, binuksan sila at parang walang nangyari. Ito yung sinasabi ng CPP sa statement niya na dinidepensahan nila ang usapang pagkapayapaan sa National Democratic Front at CPP. Ang ilang bagong retirong generals ng military na tapat kay Duterte ay umiikot sa mga opisyal ng militar na aktibo, mga negosyante at upang mangupat, manulsul ng kudeta.
Mga intrigero.
Intrigero para ibagsak si <laughs> Marcos at magtatag ng civilian military junta.
Naks.
May alam ang Chief of Staff, subalit nanatiling tahimik siya. General Brawner, inaakusahan po kayo ng Central Committee ng Communist Party that you know about this. Is this true, General Brawner? That you believe that the coup d'etat and military junta is being hatched and prepared by Rodrigo Duterte? Did you brief the President about this?
Naku.
General Brawner, is President Marcos convinced na magkukudeta dahil gusto lamang ni Duterte manumbalik sa poder? Is that so? At dahil may issue ng kapayapaan, which is a valid public interest issue na dapat talakayin, kaya nyo kami binubusalan sa SMNI? At ito ay lumabas ngayon sa Statement of Declaration ng Communist Party of the Philippines na para may pag-uusap at the back at alam nilang nangyayaring mga maniobra sa loob ng gobyernong ito?
Ka Eric, ako gusto ko maniwala na hindi ganyan kahina ang pag-iisip ng ating Pangulo na Paniniwalaan niya yan.
Sana.
Kaya ako naniniwala na hindi yan yung pinaniniwalaan ni Pangulong Bongbong Marcos na ang Duterte, no, si dating Pangulo Rodrigo Duterte ang nasa likod ng umano'y destabilization efforts, no? Kasi
Ito pala ang pasimuno sa gulo dyan sa Kongreso.
Kaya mga kabayan, sa sunod na pilian sa 2025, alam na natin kung sino ang ilalatag natin. Good luck.